Biik na bulok sa sinapupunan ng inahin. one hundred twenty days na, forty kilos pa lang. For today's video, may pupuntahan tayong backyard farm. Malapit lang po ito sa amin, sa area namin. Titignan natin kung anong pwede nating magawa dito at pagsikapin natin na, na, na matulungan sila dahil yung inahin daw nila ay nakunan po. March nine pa po yung due date niya pero March twenty-seven na hindi pa rin nanganak. May sumalubong agad na sa akin, buti naman mabait. Nakita natin si tita, malayo pala nakangiti na. So ito pala yung kanilang mga inahin, ito'y lahing Duroc. Yun, large white na may lahi ring Duroc. Ang sinadya natin dito ay yun, yung inahin na yun sa pinakagilid. Yung inahin na to ay nab-, nabulok po yung biik sa kanyang sinapupunan kaya kailangan natin gamutin. Naturukan na po siya ng antibiotic, no? Para malinis ang kanyang matris. Kailangan po natin ipasok yung dalawang tablet ng Eutirex doon sa matres ng inahin para po malini-, mailinis at mailabas ang posibleng makadulot ng infeksyon sa inahin. one hundred twenty days na pero forty kilos pa lang, mabagal lumaki. Ayon sa aking nakikita ay hindi pa po sila naipurga. Ang sabi ng may-ari ay simula nung ipinanganak hindi pa po naipurga. Sabi niya turukan niya sana ng vitamin. Sabi ko purgahin mo muna. After one week na mapurga, doon ka na mag-vitamins. Dito na lang tayo hanggang sa muli.